Ligo-ligo <laughs> time. Sobrang init. Kaya kahapon pinaligo ako ito, sinabon ko. Ngayon, babasahin ko lang. Gawa ng init, ng init. Baka ma-heat stroke, sayang naman. Ang mahal pa naman ito. Oh. Yan. Basa-basa lang ito, mga basa, babasahin. Hingal na hingal. Sobra. Sobrang init. Hmm. No. Yes. Ah, ito naman, si Buntis. Yan. Ito, bilis. Bilis. Si Buntis naman. Hirap huminga na. Si Buntis. Ayan oh, si Buntis. Yan. Yan. Hmm. Tungo, tungo, tungo. Tungo. Gagamutin ko mata nito. Uh, laging may muta. Ang palatandaan ng muta, uh, dapat i-deworm. May na-deworm ko na, may muta pa din. Kaya ito, baka may bulati ito sa mata. Pagkapanganak niya, saka ako gagamutin. May pinapatak sa mata ito eh.
Susunod ka na. Sandali. Yan. Ang laki ng tiyan ni Buntis. Oh. Ano? Kaya yung pamunas mo nga pala. Hindi ko nakuha yung pamunas. Ang laki ng tiyan niya, no? Kaya ito, ginejeta ko na ito. Sana mag-normal. Hmm. Ka. Ang pangalawang buntis. Everyday ito, ginaganito ko yung bukas, paliliguan ko ito, sasabunin ko ng perlang puti. Yun ang para ma-maintain yung perlang puti para hindi iwas galis ang aso. Ito naman si Neknek. Yung isa anak niya yon si Bubbles. Buntis din. Ngayon, ito manganganak ng April twenty-two. Yung isa, April twenty-three. Baliktad ano. Ito <laughs> kamaliit ang tiyan. Yun, ang isa talagang lobong-lobo. Teka, teka, dyan lang. Teka. Uh-huh. Yan, ito, ito. Nagiginhawahan sila pag ganito eh. <laughs> Teka, teka.
Tapos yung isang napakalikot. Tanghali na, saing muna, saing. Salang muna ng kanin. Yes, instant cook. Rice cooker. Saksakan. Okay. Bye-bye. <laughs> Uli. Maglalaba uli. Tuloy-tuloy. Bibili na lang ng ulam dyan sa labas. Yung instant luto na. <laughs> More na isda or gulay ang bibilhin ko para iwas stroke, iwas uh, high blood. Ito bibili, ito, ito. Mamimili ng ulam niya ito. Isasama ko ito. Bye-bye. Oh, bye-bye na. Bye-bye na. Hmm? Ito si Bem Bem, the Great. Okay. Ito naman, yung pag na pinagamot sa akin, pero akin na lang daw kasi hindi na daw ito gagaling sa galis. Hindi na raw mawawala yung galis nito. Okay, sige. Kaysa patulugin niya, ibig sabihin nung patulugin, patayin itong aso, eh, nasa genes daw ang kanyang galis. Kaya naawa ako sa aso, tinanggap ko. Ayan, oh, magaling na siya, oh. Oh.
Oh, makinis na siya. Ngayon, paliguan ko siya. <laughs> Hindi ko dito. Paliguan ko siya para iwas init din. Baka ma-heat stroke. Sobrang taba na nito. Ito si Meta, yung pag na pinagamot sa akin ng kumpare ko. Pero nung humihingi na ako ng pagkain ng asong ito, dahil stay in yung paggagamot eh. Tinanong ko kung magkano bayad. Sabi ko, saka na natin pag-usapan pag gumaling yung aso mo. No, humihingi ako ng pambili ng dog food. Ang sabi sa akin, bahala ka na, sa'yo na lang yon. Sabi ko, bakit? Eh, sabi niya ng dek, patulugin ko na lang daw. Hindi nagagamot. Nagamot ito ng kwan eh. Pinagamot niya, eh, yun ang, ang suggest, na patulugin na lang. Eh, binigay sa akin, naawa ko sa aso, sige kako, tatanggapin ko yan. Eto na ngayon siya, oh. May gustong bumili sa akin ito, ten thousand daw, kahit walang papel. Sabi ko, ayoko. Dahil uh, ito, kung baga sa kwan, isa sa mga tawag dito, ebidensya na napagaling ko yung aso na ayaw ng gamutin. Eto. Anyway, marami na rin akong ginamot. Mga askal, uh, karamihan pag eh, ang mga ginagalis. At saka, yun nga, yung French Bulldog, kung alin yung mga mamahalin, French Bulldog, English Bulldog, yan ang mga ginagalis. Saka yung isa pa, Bully, Bully, American Bully. Yan, mga ginagalis. May mga nagpagamot sa akin yan, French Bulldog, uh, stay in. Ngayon, gusto niya sa bahay. Ah, sige, ginamot ko ang kwan niya. Sige, pag napagaling mo, bigyan kita ng five thousand. O, sige. Ay, ni, nung mga tatlong linggo nang ginagamot ko, wala na yung aso. Nabili na daw, binenta na niya. Ako'y patay. Dapat yung nakabili, nakausap ko para ma-maintain niya yung pagpapaligo, pag-aalaga. Eh, binigyan lang ako ng two five. Sabi ko, sige, okay na yan.
Okay. Oh. Ano? Ginhawa ka na. Oh. Yan, oh. Ito ngayon yung kwan. Kahit nga sabi ko, oh sige, pwede mo pa naman kunin yung aso mo eh. Eh ayaw na gawa ng nahihiya doon sa sinabi niya, akin na. May kapatid daw ito eh. Sabi ko, wag mong patulugin. Ngayon, gagamutin ko libre. Sabi ko. Wala, naroon na raw sa anak niya. Wala eh. Ayan oh, ang ganda na ng balahibo niya. Mm. Mm. Wala ka nang makikitang pinagmula ng galis, oh. Mm. Mm. Okay.